Minsan, ang ugali ng honesty parang toyo, maalat at may mga alat din. Kaya nagkakaroon ng hindi magandang pagkakaintindihan.
Minsan, ang ugali ng honesty parang suka, maasim dahil sa mga di pagkakaunawaan o kaya tampuhan. Lalo na dito minsan, kaya dito. Pero dahil yun sa pagod ng honesty.
Pero kahit parang toyo at parang suka ang ugali ng mga honesty, minsan nagkakama pa rin kami dun sa ibang ugali na parang adobo, pinaghalong suka at pinaghalong toyo.
At minsan naman, ang honesty parang pusa. Meow! Kasi minsan masungit man, cute pa rin at malambing.
Napag-usapan na rin ng pusa, ang nasa harapan ninyo ay ang aming gintong pusa na sumisimbolo sa aming buong section o buong grupo na siyang solido sa bawat isa na nagkakaisa, at kami ay narito upang ipakita sa inyo ito. Pusa man ito at ginto, ito ang aming pagsasama. Mukha man kami mga suka at toyo, nagkakamap ka rin kami sa isang gintong pagsasama na tatagal hanggang sa am- aming kamatayan.
Ang awiting ito ay inihahandog namin sa buong honesty. Ano yun?
Kanta.
What if I told you it was all meant to be? Would you believe me? Would you agree? It's almost that feeling we've met before. So tell me that you don't think I'm crazy. So tell me love is here and now. Moments like this,
Some people wait a lifetime for a moment like this. Some people search forever for that one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment Like this.
Everything changes, but beauty remains. And something so tender that I can't explain. Well, I'm really dreaming until I awake. Can't we make this dream last forever? And I cherish all the love you share.
A moment like this, some people wait a lifetime for a moment like this. Some people search forever for that one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like this.
You would be the greatest of all. Moment like this. Ano ba yan?
Some people search forever for one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like this. Nais po namin i-acknowledge ang aming presidente, ang pinakamamahal po namin na si Eric Gabon, ang aking tatay.
Eric Gabon! Mama, Chup Chup, I love you! Eric!
Salamat po sa paggabay, sa pakikisama, at sa oras na inyong binigay sa amin kahit na alam namin na makulit at minsan naiinis ka na sa amin. Maraming salamat rin sa buong Honesty na siyang naging aming kaibigan sa buong semestreng ito. Nais po namin magpasalamat sa mga aming mga professors, sa aming mga guards, sa aming mga janitor,
Kaya nabida lang!
sa faculty, lahat na sinalamatan namin dahil sila sa aming puso ay naging parte ng aming buhay, umubog ng aming katauhan, at ang pinakamahalaga sa lahat, aming inibig ng aming buong buhay.
Shama!
One, two, three, go.
We love you, Ate!
We love you guys! Alam mo yan!
Alam mo yan, baby!